Magandang araw sa inyo mga boss. Ito po yung sira ng X R M one two five. Yan, ito mga boss, oh, malalim na. Yan. Kaya pala wala siyang ano, arangkada. Ito pala yung problema niya mga boss. Yan. Bago kasi mga boss ito. Yan. Walang kanal. Plain siya. Saka ito mga boss, papalitan natin itong clutch lining. Oh, mga boss, ito, papalit natin. Ito mga boss, kabit na natin yung clutch lining saka yung plates. Yan. Tanggalin natin yung lumang clutch lining. May itim na kasi siya mga boss. At saka sunog na. Yan. Ayan mga boss, dapat tama yung pagkakabit ng ano, uh, clutch lining. May guide kasi yan mga boss. Yan. Dapat nakasakto siya dyan. Pag hindi nakasakto yan, slide yan mga boss. Hindi tatakbo yan. Ayan mga boss, babalik na natin yung clutch lining sa kanyang ano, sa pinagkunan natin kanina mga boss. At sabay na natin yung bagong primary clutch para masubukan na natin pandarin at patakbuhin mamaya.
Tiga. Baga malang brand new. Baga malang brand new.